Sa edad na 75 o mas matanda pa, marami ang nagsasabi na pahina na raw ang buhay, na puro na lang sakit, panghihina, at paglimot. Pero totoo ba ito? Nararamdaman niyo rin ba ang pagdududa minsan sa inyong sarili? Kung kayo ay nasa ganoong edad at malakas pa rin, naglalakad ng tuwid, nakakaalala pa ng mga kwento, at may gana pa sa buhay, mayroon po kayong taglay na napakabihirang kayamanan. Hindi lang po ito swerte, mayroon pong 7 nakalimutang kaugalian ng ating mga ninuno, mga gawin na sadyang napakabihira na ngayong makita, na siyang tunay na dahilan kung bakit matikas pa rin kayo. Kung mapapanood ninyo ang video na ito hanggang dulo, ibubunyag natin ang mga ito at ipapaliwanag kung paano ito nagpapatunay na kayo ay pambihira. Ang hindi pagpansin sa mga simpleng kaugaliang ito ay maaaring magdulot ng seryosong kahihinatnan sa inyong kalusugan habang kayo ay tumatanda, pero ang pagbalik-tanaw sa mga ito ay maaaring magbigay sa inyo ng panibagong lakas at sigla. At bago po tayo magpatuloy sa pagtuklas ng mga bihirang kaugaliang ito, kung ngayon pa lang po kayo napadpad sa ating channel, ang Maalam na Pagtanda, ay mangyaring mag-subscribe na po kayo at ay click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga susunod pang mahalagang payo. Layunin po namin dito na gabayan kayo sa isang malusog, masaya, at mayaman na pagtanda. Maaari nyo rin pong i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, o kakilala na sa tingin nyo ay makikinabang din sa ating talakayan. Marami po sa kanila ang naghahanap ng mga mapagkakatiwalaang impormasyon tungkol sa kalusugan. At syempre po, para mas makilala pa natin ang isa't isa, i-comment naman po ninyo sa ibaba kung taga saan po kayo nanonood sa Pilipinas o saang panig ng mundo. Nais po naming marinig mula sa inyo. Nakakatuwa pong isipin, di ba, na sa kabila ng lahat ng pagbabago sa mundo, mayroon pa ring mga Pilipino na, sa edad na 75 at pataas, ay tila hindi tinatablan ng oras. May ilan pang ang nakakakita pa rin ng maliwanag, nakakarinig pa rin ng buo, at ang mga paa ay malakas pa rin sa paglalakad. Sila po ang tunay na patunay na ang pagtanda ay hindi nangangahulugang paghina, kung alam lang natin ang mga tamang gawain at kaugalian. Sa lipunan ngayon na puno ng modernong teknolohiya at fast food, tila nakalilimutan na natin ang mga simpleng pamamaraan ng ating mga ninuno na nagpapanatili sa kanila ng malakas at matikas. Ang maganda po rito, marami sa mga gawaing pangkalusugan na noon pa man ay ginagawa na ng ating mga lolo at lola ay ngayon ay sinusuportahan na rin ng modernong siyensya. Ayon sa mga pag-aaral na isinagawa para sa mga senior, ang pagbabalik sa ilang tradisyonal na gawi ay maaaring lubos na mapabuti ang inyong antas ng enerhiya, kalusugan ng isip, at pangkalahatang kagalingan. Sa video na ito, ibubunyag natin ang 7 nakalimutang kaugalian na hindi lamang nagpapatunay na kayo ay bihira kung ginagawa niyo pa rin ang mga ito, kundi maaari rin itong maging gabay para sa isang mas masigla at makabuluhang pagtanda. Handa na po ba kayo? Tara na't simulan! Unang kaugalian, ang regular na pagpapawis o pisikal na pagkilos sa araw-araw.
Nakasanayan na natin na ang ehersisyo ay nasa gym o kailangan pa ng mga kagamitan. Pero naalala niyo pa ba ang ating mga lolo at lola na, kahit nasa edad na, ay nagpapawis pa rin sa pagbubungkal ng lupa sa bakuran, paglilinis ng bahay, o paglalakad papunta sa palengke? Ang pagpapawis na ito ay hindi kinakailangan ng alien membership. Ito po ay simpleng pisikal na gawain na ginagawa niyo sa pang-araw-araw. Bakit ito mahalaga? Ang regular na paggalaw ay nagpapanatili ng kalusugan ng inyong mga buto at kasukasuan. Habang tayo ay tumatanda, natural na humihina ang ating mga buto at nagiging matigas ang mga kasukasuan na nagdudulot ng arthritis at osteoporosis. Subalit, kapag kayo ay patuloy na gumagalaw, kahit simpleng paglalakad, paghahardin, o paglilinis, pinapalakas ninyo ang inyong mga kalamnan sa paligid ng mga buto at kasukasuan. Bukod pa rito, pinapabilis din nito ang sirkulasyon ng dugo, na nagdadala ng mas maraming oxygen at sustansya sa bawat bahagi ng inyong katawan, pati na sa inyong utak. Ito ang dahilan kung bakit ang mga matatanda na physically active ay mas malinaw ang isip at mas matalas ang memorya. Kaya, ano ang pwede ninyong gawin? Kung dati kayong naghahardin, subukang bumalik sa gawain iyon, kahit pa isa-isa lang na halaman. Kung mahilig kayong maglakad, maglaan ng 15 tandang bawas 30 minuto araw-araw para maglakad sa loob ng bahay, sa bakuran, o sa kalye kung ligtas. Kung hindi nyo naman kayang lumabas, simpleng pag-unat, pagyuko, o paglakad-lakad sa loob ng bahay ay malaki na ang maitutulong. Ang paggawa ng maliit na pagbabagong ito ay malaki ang maitutulong sa kalusugan ng inyong puso, utak, at kabuang lakas ng inyong katawan. Hindi po kailangan na todo-todo ang ehersisyo, ang mahalaga ay patuloy na gumagalaw. Ikalawang kaugalian, ang kahalagahan ng maagang pag-idlip o sapat na pamamahinga. Sa ating mga lolo at lola, nakasanayan na ang siesta o maagang pag-idlip pagkatapos ng tanghalian. Ito po ay hindi katamaran, kundi isang mahalagang gawi na nakakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan. Sa modernong panahon, tila nawawala na ang kaugaliang ito dahil sa dami ng ginagawa o pinapanood. Bakit ito nakalimutan? Kadalasan, iniisip natin na ang pag-idlip ay para sa mga bata o sa mga may sakit. Ngunit ayon sa mga eksperto sa pagtulog, ang maikling pag-idlip sa tanghali ay nakakatulong sa pag-recharge ng ating utak at katawan. Habang tayo ay tumatanda, nagiging mas mahirap para sa atin na makakuha ng tuloy-tuloy at malalim na tulog sa gabi. Ang maikling pag-idlip na tumatagal ng 20 hanggang 30 minuto ay maaaring makatulong na punan ang kakulangan sa tulog at mapabuti ang inyong konsentrasyon at memorya. Nakakatulong din ito na mabawasan ang stress at pagod na kadalasan ay nararamdaman ng mga senior. Ang labis na pagod ay maaaring humantong sa pagkahilo, pagkadapa, at pagbaba ng resistensya ng katawan o panlaban sa sakit.
Kaya, ano ang ibig sabihin nito para sa inyo? Subukan ninyong maglaan ng 20 tandang bawas 30 minuto para umidlip pagkatapos ng tanghalian. Humanap ng tahimik at komportableng lugar. Hindi niyo po kailangan matulog ng mahaba, sapat na ang maikling pahinga para gumaan ang inyong pakiramdam. Ang paggawa ng simpleng gawin na ito ay makakatulong sa inyong isip na maging mas malinaw at ang inyong katawan na maging mas handa sa mga gawain sa hapon. Maraming pag-aaral ang nagpapakita na ang regular na pag-idlip ay nagpapababa ng panganib sa sakit sa puso at nagpapabuti ng inyong kalooban. Ikatlong kaugalian, ang pagkaing sariwa at galing sa bakuran. Naaalala niyo pa ba ang mga panahong karaniwan ang bakuran na puno ng gulay at prutas? Ang pagkain ng sariwang gulay at prutas na direkta mula sa inyong sariling tanim o galing sa kapitbahay ay isang nakalimutang kaugalian na may malaking benepisyo sa kalusugan. Ngayon, mas madali na bumili ng processed food sa grocery. Bakit ito nakakalimutan? Ang pagiging abala at ang pagiging accessible ng mga processed at convenience food ay nagpapaliwanag kung bakit mas madalas tayong kumakain ng mga pagkain na hindi sariwa. Ngunit ang pagkain ng sariwang gulay at prutas ay puno ng bitamina, mineral, at fiber na mahalaga para sa katawan, lalo na sa mga senior. Ang fiber ay nakakatulong sa panunaw at nagpapababa ng cholesterol. Ang mga bitamina at mineral naman ay nagpapalakas ng inyong panlaban sa sakit at nakakatulong sa pag-iwas sa iba't ibang karamdaman. Bukod pa rito, ang mga gulay at prutas na sariwa ay mas mataas din ang nilalaman ng mga antioxidants, mga sangkap na nagpoprotekta sa inyong mga selula laban sa pagkasira mula sa mga free radicals, o mga masasamang sangkap na sumisira sa ating mga selula at nagpapabilis ng pagtanda. Paano ito isasama sa inyong pamumuhay? Kung may bakuran kayo, subukang magtanim ng simpleng gulay tulad ng malunggay, talbos ng kamote o ampalaya. Kung wala namang bakuran, maaari kayong magtanim sa paso. Kung hindi naman posible ang pagtatanim, mas piliin ang bumili ng sariwang gulay at prutas sa palengke. Mas mura pa ito kaysa sa mga processed food. Iwasan ang mga pagkain na mataas sa asin, asukal, at mantika. Ang paggawa ng maliit na pagbabagong ito ay malaki ang maitutulong sa inyong panunaw, timbang, at pangkalahatang kalusugan. Maraming senior ngayon ang nagkakaroon ng diabetes at high blood pressure dahil sa pagkain ng processed food. Ikaapat na kaugalian, ang sapat at maagang pagtulog. Hindi lang po ang pag-idlip ang mahalaga, kundi pati na rin ang pagtulog ng maaga at sapat sa gabi. Naaalala niyo pa ba ang mga panahong paglubog ng araw ay naghahanda na kayo sa pagtulog? Ngayon, tila mas matagal na tayong nagpupuyat dahil sa telebisyon o iba pang gawain. Bakit ito mahalaga? Ang pagtulog ng sapat ay kasing halaga ng pagkain at ehersisyo. Sa gabi, habang natutulog tayo, ang ating katawan ay nagre-repair ng mga selula, nagpapahinga ang utak, at nagpapatibay ang panlaban natin sa sakit.
Sa mga senior, ang sapat na tulog ay nakakatulong na mapabuti ang memorya, konsentrasyon, at inyong kalooban. Ang kakulangan sa tulog ay maaaring magdulot ng pagiging iritable, pagkalimot, at pagtaas ng panganib sa mga aksidente tulad ng pagkadapa. Ayon sa mga eksperto, ang mga senior ay nangangailangan ng 7 tandang bawas 9 oras ng tulog bawat gabi. Ang pagtulog ng maaga ay nakakatulong din na makakuha ng mas malalim at mas mahusay na kalidad ng tulog. Kaya, paano ito maisasakatuparan? Subukan niyong magtakda ng regular na oras ng pagtulog at paggising. Iwasan ang paggamit ng gadgets tulad ng cellphone o pagpanood ng telebisyon isang oras bago matulog dahil ang liwanag mula sa mga ito ay maaaring makaistorbo sa inyong pagtulog. Bukod pa rito, gumawa ng bedtime routine tulad ng pagbabasa ng libro, pakikinig sa nakaka-relax na musika, o pag-inom ng mainit na gatas. Ang simpleng pagbabagong ito ay lubhang makakatulong sa inyong kalusugan ng isip at katawan. Ang pagtulog ng sapat ay susi sa isang malusog na pagtanda. Ikalimang kaugalian, malalim na pakikipag-ugnayan sa komunidad at pamilya. Nakita niyo na ba ang mga matatanda sa probinsya na magkakasama sa ilalim ng puno, nagkukwentuhan, at nagtatawanan? O ang mga pamilya na magkakasama pa rin sa isang bahay? Ang malalim na pakikipag-ugnayan sa pamilya at komunidad ay isa sa mga pinakamahalagang kaugalian na tila nawawala na sa modernong panahon ng pagiging independent. Bakit ito mahalaga? Ang pagiging konektado sa ibang tao ay may malaking benepisyo sa kalusugan ng isip at emosyon. Ang pag-iisa at kalungkutan ay maaaring magdulot ng depresyon, pagkabalisa, at mas mabilis na paghina ng isip. Para mas maintindihan, kapag kayo ay may kasama, nakikipagkwentuhan, at nakikipagpalitan ng ideya, pinapanatili niyo ang inyong utak na aktibo. Ang pagtanggap ng suporta mula sa pamilya at mga kaibigan ay nakakatulong din na mabawasan ang stress at nagbibigay ng pakiramdam ng pagiging kabilang. Sa mga senior, ang pagkakaroon ng matibay na koneksyon sa kapwa ay nagpapababa ng panganib sa demensya at nagpapahaba ng buhay. Paano ito palalakasin? Regular na kausapin ang inyong mga anak at apo kahit sa tawag lang o video call. Kung may pagkakataon, dumalo sa mga family gatherings o community events. Sumali sa mga activities ng inyong simbahan o Senior Citizens Association. Kung may kapitbahay kayo na matanda rin, kamustahin sila at makipagkwentuhan. Ang simpleng pagpapahayag ng pagmamahal at pag-aalaga ay nakakatulong hindi lang sa inyo, kundi pati na rin sa inyong kapwa. Ang pagpapanatili ng malalim na koneksyon sa kapwa ay nagpapalusog sa kaluluwa at isip. Ika-anim na kaugalian, ang paggamit ng mga halaman bilang lunas, may pag-ingat.
Naaalala niyo pa ba ang inyong mga lola na may alam sa bawat halaman sa bakuran, kung ano ang gamit nito para sa ubo, lagnat, o sakit ng tiyan? Ang paggamit ng mga halamang gamot bilang lunas, na ipinasa sa atin ng ating mga ninuno, ay isa ring nakalimutang kaugalian na, kung gagamitin ng tama at may pag-ingat, ay may malaking pakinabang. Bakit ito mahalaga at kailangan ng pag-iingat? Maraming halaman sa Pilipinas ang may napatunayang medicinal properties. Halimbawa, ang luya ay kilala sa anti-inflammatory properties nito at nakakatulong sa panunaw. Ang lagundi ay ginagamit para sa ubo at sipon. Ang ampalaya ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng blood sugar. Ang mga halamang gamot na ito ay kadalasang mas mura at mas accessible. Subalit, mahalagang tandaan na hindi lahat ng halaman ay ligtas, at hindi lahat ng sakit ay kaya ng halamang gamot. May mga halaman na maaaring may side effects o maaaring mag-react ng masama sa mga gamot na iniinom ninyo. Kaya, paano ito gagamitin ng tama? Kung mayroon kayong minor na karamdaman tulad ng simpleng ubo o sakit ng tiyan, maaari ninyong subukan ang mga kilalang halamang gamot na ligtas at napatunayan na. Halimbawa, ang pag-inom ng salabat, luya tea, para sa ubo, o sabaw ng malunggay para sa pagpapalakas. Gayunpaman, palaging kumonsulta muna sa inyong doktor bago gumamit ng anumang halamang gamot, lalo na kung mayroon kayong maintenance medicine o kung malubha ang inyong karamdaman. Huwag po ninyong ititigil ang inyong mga iniresetang gamot ng walang payo ng doktor. Ang pagiging maalam at maingat sa paggamit ng halamang gamot ay nagbibigay ng dagdag na depensa sa inyong kalusugan, basta't may kasama itong gabay ng modernong medisina. Ikapitong kaugalian, ang pagpapahalaga sa simpleng pamumuhay at kontento. Maraming Pilipino noon ang namuhay ng simple. Hindi sila naging alipin ng mga material na bagay, at mas pinahalagahan nila ang kapayapaan, pamilya, at komunidad. Ang pagiging kontento sa kung anong mayroon ka, at ang pagpapahalaga sa mga simpleng bagay sa buhay, ay isang nakalimutang kaugalian na may malaking epekto sa ating mental at emosyonal na kalusugan. Bakit ito mahalaga? Sa modernong mundo, puno tayo ng stress at pagkabalisa dahil sa mga material na pagnanasa, utang, at pakikipagsabayan sa iba. Ang labis na stress ay maaaring magdulot ng mataas na blood pressure, sakit sa puso, at paghina ng panlaban natin sa sakit. Kapag kayo ay natututong maging kontento at pinapahalagahan ang mga simpleng biyaya sa buhay, bumababa ang inyong stress level. Nagbibigay ito ng kapayapaan sa isip at puso na mahalaga para sa isang malusog na pagtanda. Ang pagiging masaya sa mga simpleng bagay tulad ng pagsikat ng araw, masarap na kape sa umaga, o kwentuhan kasama ang pamilya ay nagpapahaba ng buhay at nagpapabuti ng kalidad ng buhay. Paano ito isasama sa inyong buhay? Magsimula sa pagpapraktis ng e-gratitude o pagpapasalamat araw-araw. Maglaan ng ilang minuto sa umaga o bago matulog upang magpasalamat sa mga simpleng bagay na nangyari sa inyong araw.
Iwasan ang paghahambing ng inyong buhay sa buhay ng iba. Bukod pa rito, yakapin ang pagiging simple, hindi kailangan ng maraming gamit para maging masaya. Maglaan ng oras para sa pagmumuni-muni o pagdarasal na nakakatulong sa pagpapababa ng stress. Ang pagpapahalaga sa simpleng pamumuhay ay nagbibigay ng kalayaan sa inyong isip at nagpapabuti sa inyong pangkalahatang kagalingan na nagpapatunay na ang tunay na kayamanan ay nasa kapayapaan ng isip at puso. Sa kabuuan, nakita natin na ang pagiging matikas at masigla sa edad na 75 pataas ay hindi lang swerte, kundi bunga ng mga matagal nang nakalimutang kaugalian ng ating mga ninuno. Ang regular na pagpapawis sa mga simpleng gawain, ang kahalagahan ng maikling pag-idlip sa tanghali, ang pagkain ng sariwang gulay at prutas mula sa bakuran, ang sapat at maagang pagtulog, ang malalim na ugnayan sa pamilya at komunidad, ang paggamit ng halamang gamot ng may pag-iingat, at ang pagpapahalaga sa simpleng pamumuhay at pagiging kontento, ang mga ito po ang 7 bihirang kaugalian na, kung ginagawa niyo pa rin, ay nagpapatunay na kayo ay pambihira. Ang mga gawin na ito ay hindi lang nakakatulong sa pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa kalusugan ng inyong isip at puso. Tandaan, hindi po kailangan ng malaking pagbabago para maging matikas at masigla. Magsimula sa isa o dalawang kaugalian na madali ninyong maisasama sa inyong pang-araw-araw na buhay. Ang mga simpleng hakbang na ito ay malaki ang maitutulong sa inyong paglalakbay tungo sa isang mas malusog at mas masayang pagtanda. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito at marami kayong natutunan, mangyaring i-like at i-share ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay. Siguraduhin din po na nakasubscribe na kayo sa ating channel na Maalam na Pagtanda at nakaklik ang notification bell para lagi kayo updated sa ating mga susunod pang payong pangkalusugan. Alin po sa mga kaugalian na ito ang ginagawa ninyo pa rin o sisimulan ninyong gawin? Ipaalam sa amin sa comment sa ibaba. Nais po naming marinig ang inyong mga kwento at karanasan. Tandaan po, ang pagiging bihira sa edad 75 panandang pandagdag ay nasa inyong mga kamay sa pagbabalik sa mga simpleng kaugalian na ito. Manatili po kayong ligtas, malusog, at patuloy na maging inspirasyon sa iba. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli.